Yo, what's up? It's OlavKaluto at isang magandang araw sa inyong lahat mga ka-Olaf Kaluto. So for today's recipe natin, eh magluluto nga pala tayo ng pork mechado. So yun nga pala yung request ni Bossing ngayon. At nakabili ng karne si Bossing. So pinrepare lang natin to at mamaya ise-set aside na natin to para ma-marinate natin. Nang sa ganun, dire-diretso na tayo. At yung mga kakailanganin ng ingredients, eh papakita ko na rin sa inyo. Nang sa ganun, eh meron kayong idea. So shoutout nga din pala sa mga kaibigan ni Bossing dyan na dumayo nga pala kahapon, kagabi sa kanila. So yun nga, nagkasiyahan sila at yun nga mga classmate. At shoutout nga pala kay Ate Gina Custodio at kay Ate Aji Jose at kay Amari Tolentino. Shoutout sa inyo. So yan na nga mga classmate at na-prepare na natin yung ating kakailanganin ng mga ingredients. At maggigisa na nga pala tayo mga kaolab. At binabati ko rin nga pala si Boss Jojo. Shoutout sa iyo, Boss Jojo. So yan na mga classmate at naglagay lang tayo ng cooking oil. Nang sa ganun, dire-diretso na tayo magisa. So yung minarinate natin na karne dyan, eh lalagay na natin. At inuna ko lang muna yung mga kakailanganin na ingredients para sa ating paggisa. So yun na nga mga classmate at haantayin lang natin na maset aside talaga nang sa ganun eh may bango yung ating karne pag nilagay na natin. So yung pinagmarinate din nilagay na rin natin dyan mga classmate. Nang sa ganun eh, dire-diretso na hanggang sa lumambot yung ating karne. At shoutout din nga pala kay Kuya Lowy na nag-birthday kahapon. Shoutout sa'yo Kuya Lowy Roque. At kay parin Joey Francisco na na-steer na naman si parin Joshua Acuña na naghihintay yata, waiting lang daw siya kagabi. So yan na nga mga classmates, nilagay na natin yung ating minarinate na pork. So yan na nga mga classmates at tinimplahan lang natin to. So mamaya antayin-antayin lang natin na lumambot yung ating karne. Siguro mga 15 minutes to 20 minutes natin palalambutan to mga classmates. So yan mga classmates, aantayin lang natin na kumulo at hahalu-haluin lang natin to. Mamaya yung mga ingredients na yan ay lalagay na rin natin. At shoutout din nga pala kay Ate Meli Villalon na pauwi nga pala kanina. Na binabati nga pala ako kung nakapagluto na nga daw ba ako. So yun na nga mga classmates. At all good sa to at tinimplahan na lang natin to. At nilagay na natin yung ating tomato.
Kahit anong tomato dyan, kahit tomato sauce, pwede natin ilagay sa pork mechado natin mga classmate. So nilagay na rin natin yung ating mga gulay mga classmate, yung ating bell pepper at yung ating patatas. So nag-add na rin ako ng tubig dito nang sa ganun eh, pagkulo na ito eh, medyo lumalambot na rin yung ating gulay na patatas. So yan mga classmate, at sinimot ko lang muna yung ating tomato. So haantayin ko lang na kumulo to mga classmate hanggang sa masipsip niya yung tomato natin, yung ating sinabaw, nang sa ganun lumambot yung ating karne. So yan na nga mga classmate, kumukulo-kulo na, nakikita nyo naman mga classmate. At nilagay na natin yung ating green peas nang sa ganun lumambot na rin, nang kumapit. So yan na mga classmate, mga ilang oras na lang to mga classmate, ready na yung ating recipe. So nag-ano nga pala ako ng ventilador kasi medyo mainit eh. So yan na mga classmate, at all goods na to. So ano pa, tikiman time na to sigurado mga ka-Olab. So eto na yung ating pork mechado mga ka-Olab Kaluto. So nakakain na ba ang lahat mga classmate? So eto na ang ating recipe for today. So thank you for watching mga ka-Olab Kaluto. Maraming salamat. Thanks for watching and subscribe. Bye bye.